Ang sulat ni Judas, o mas tama, Juda, ayon sa bigkas ng kanyang pangalan sa Greek at sa Hebrew. Si Juda ay isa sa apat na kapatid ni Jesus na binanggit sa mga kwento sa Ebanghelyo. Wala sa magkakapatid ang sumunod kay Jesus bilang Mesiyas bago siya namatay. Pero pagkatapos, nakita nilang nabuhay siya mula sa kamatayan, kaya sila naging mga alagad niya. Paglipas ng panahon, ang lahat ng mga kapatid ni Jesus ay naging leader sa unang komunidad ng mga Kristiyanong Hudyo at nakilala si Juda na isang naglalakbay na guro at misyonero. At ito ang nangyaring kwento na tutulong para maintindihan ang layunin ng kanyang sulat. Hindi natin alam kung anong partikular na komunidad ng mga Kristiyano ang sinulatan niya, pero malamang na marami sa bumubuo nito ay mga Hudyong naniniwala sa Mesiyas. Ang estilo ng kanyang pagsusulat ay nagpapakita ng malalim na kaalaman sa mga kasulatan sa Lumang Tipan at iba pang sikat na panitikang sinulat ng mga Hudyo. Nalaman ni Juda ang krisis na kinakaharap ng iglesyang ito. Ito ang tutulong sa atin para maintindihan ang disenyo ng sulat. Nagsimula ito sa isang pambungad na utos. Sinundan ng mahabang babala at akusasyon laban sa mga masasamang guro na nakaimpluwensya sa iglesyang ito. At nagtapos si Juda sa pagkumpleto sa utos kung anong dapat gawin ng iglesyang ito. Nagsimula si Juda sa pag-uutos sa iglesyang ito na ipaglaban ang tunay na pananampalatayang Kristiyano. Ayon sa kanya, pinaplano niyang sumulat ng mas mahabang liham na tumatalakay sa kaligtasang ibinahagi sa atin ng Mesiyas. Pero hindi yon natuloy nang marinig niya ang nakakabiglang balita tungkol sa iglesia at kailangan niya itong sagutin agad. Kaya isinulat niya agad itong maiksi pero pinag-isipang mabuti na liham para sa kanila. Hindi nagsimula si Juda sa kung paano nila dapat ipaglaban ang pananampalataya. Ang inuna niya ay kung bakit. Dahil ito sa masasamang guro na nakapasok sa samahan ng mga Kristiyanong ito. At hindi ang katuruan nila ang kanyang pinunterya, kundi ang kanilang pamumuhay. Makikita sa kanilang mababang moralidad na masama ang kanilang tinuturo. Una sa lahat, binaluktot nila ang kabutihan ng Diyos bilang lisensya para gumawa ng kasalanan. Para sa kanila, pinatawad na sila sa mga kasalanan at nasa kanila ang Espiritu ng Diyos, kaya pwede na nilang gawin ang kahit anong gusto nila, lalo na pagdating sa pera at sex. Kaya sinabi ni Juda, tinatraidor nila si Jesus sa pagtanggi sa kanyang kapangyarihan at sa kanyang mga tinuro. At gusto ni Juda na malaman ng iglesyang ito na hindi nakakagulat ang paglabas ng mga gurong ito. Sinundan niya ito ng isang mas mahabang babala para lumayo sila sa mga ito.
Nagbigay siya ng dalawang grupo ng tig-tatlong halimbawa mula sa Lumang Tipan. Ang una ay tatlong halimbawa ng mga taong nagrebelde at nakaranas ng paghatol ng Diyos noong unang panahon. Sila ang mga Israelita na nagrebelde sa Diyos sa disyerto. Nakuha nila ang gusto nila kaya namatay sila sa gitna ng ilang na lugar. Kasunod nito, binalikan niya ang kwento tungkol sa mga anghel na nagrebelde at kinulong hanggang sa panahon na haharap sila sa hustisya ng Diyos. Ang tinutukoy niya ay ang kahulugan ng kwento sa Genesis 6 na mababasa sa kilalang panitikan ng mga Hudyo na Unang Enoch. Mababasa rito ang tungkol sa mga anak ng Diyos na tinuturing ng mga anghel na nagrebelde sa Diyos at nagkaroon ng sexual na relasyon sa mga kababaihan kaya sila hinatulan. Ikinabit ni Judah ang kwentong ito sa pangatlo niyang halimbawa tungkol sa pagwasak sa Sodoma at Gomora sa Genesis, kung saan sinubukan ng mararahas na lalaki na sexual na pagsamantalahan ang mga anghel. Ang mga kwentong ito ay parehong tungkol sa pagrerebelde laban sa utos ng Diyos na umaabot sa sexual na kahalayan, at iyan talaga ang kasalanan ng mga masasamang guro. Pagkatapos nito, nagbigay si Judah ng dagdag na halimbawa mula sa isang kilalang panitikan ng mga Hudyo, ang Tipan ni Moses. Gaya ng Enoch, hindi ito kasama sa mga banal na kasulatan sa Lumang Tipan at isa itong malikhaing kwento tungkol sa mga huling araw at mga sinabi ni Moses ayon sa Deuteronomio. Sa seksyon na binanggit ni Judah, namatay si Moses tapos may isang mabuting anghel, si Michael, na tinatanggi ang mga paratang ng dyablo laban kay Moses. Pero nagdesisyon siya na ipaubaya na lang sa Diyos ang huling hatol. Ngayon, ang mga kwentong ito ay medyo kakaiba sa'yo. Pero sa mga Hudyo na lumaki sa panitikang ito, may katwiran ang mga babala ni Judah. Ang pag-uugali ng masasamang guro na ito ay may malalim na pinaghuhugutan. Ang pagrerebelde sa kapangyarihan ng Diyos, sexual na kahalayan, inaaway ang mga lingkod ng Diyos. At may kinalaman ito sa pangalawang tatlong grupo ng mga halimbawa. Ang lahat ng ito ay tungkol sa mga rebelde na sumira sa iba pang mga tao. Pinatay ni Cain ang kanyang kapatid, tapos nagtayo siya ng lungsod na pinaghaharian ng karahasan. Si Balaam na gumagamit ng magic. Hindi niya magawang sumpain ang Israel kaya inakit niya sila na sumamba sa Diyos-Diyosan at gumawa ng sexual na kahalayan. Tapos si Korah, ang Levita na nanguna sa paghihimagsik laban kay Moses hanggang umabot sa pagkamatay ng iba. Tinapos ni Judah ang pangalawang grupo ng tatlong halimbawa sa maraming kwento mula sa Lumang Tipan para ilarawan ang mga guro. Katulad sila ng mga makasariling pastol sa Ezekiel o yung mga ulap na walang ulan mula sa mga kawikaan o gaya ng rumaragasang alon mula sa Isaias.
Ang pagiging makasarili nila ang sisira sa kanilang pahayag na sinusunod nila si Jesus. Gumagawa sila ng gulo kahit saan sila pumunta. Nagtapos si Judas sa pagbanggit sa dalawa pang babala, isang sinauna at isa para sa ngayon. Ang una ay nanggaling ulit sa kilalang aklat ng unang Enoch. Naglalaman ito ng mga pangitain ni Enoch, isang sinaunang karakter mula sa aklat ng Genesis. Ang nakamamangha, nagbanggit si Judas mula sa pambungad na kabanata ng Enoch na gumagamit rin ng halos kalahating dosenang talata mula sa Lumang Tipan tungkol sa huling araw, ang paghatol ng Panginoon sa kasamaan ng tao. Kinumpara ni Judas ang sinaunang babala ni Enoch sa mas bagong babala mula sa mga apostol. Sila Pedro, Juan at Pablo, inasahan na nilang lilitaw ang mga masasamang guro at babaluktutin nila ang magandang balita tungkol kay Jesus. Inuulit lang nila ang naunang babala ni Jesus tungkol sa bagay na ito. Kaya hindi na kailangang pilitin ang iglesyang ito na maniwala. Dapat nang harapin ang mga gurong ito. Nagpatuloy si Judas sa kanyang panghuling utos. Binalikan niya ang una niyang linya tungkol sa pakikipaglaban para sa pananampalataya. At tinalakay niya kung paano ito gagawin gamit ang nakakamanghang grupo ng mga paglalarawan. Inilarawan niya ang komunidad ni Jesus bilang bagong templo ng Diyos. Kaya dapat nilang itatag ang kanilang buhay sa pundasyon ng pinakabanal na pananampalataya na tumutukoy sa pangunahing mensahe ng magandang balita tungkol sa buhay, kamatayan at muling pagkabuhay ni Jesus para sa ating mga kasalanan. Sa pundasyon na yon, dapat patibayin ng iglesia ang kanyang sarili sa taimtim na pananalangin at sa pag-aalay ng sarili sa pag-ibig ng Diyos at sa pagsunod. Mananatiling matatag ang gusaling ito kung lagi silang gising at naghihintay sa pagbalik ni Jesus, dala ang kanyang katarungan at habag. Kung gagawin nila ito, matutulungan nila ang bawat isa na maging laging tapat kay Jesus. Nagtapos si Judas sa pagpupuri sa Diyos na nag-iingat sa kanyang bayan at tumutulong para hindi sila mahulog mula sa kanyang kabutihan. Ang maikling sulat na ito ni Judas ay makapangyarihan at nakakalito para sa maraming nagbabasa ng Biblia ngayon. Tinatanong nila bakit siya nagbabanggit ng mga talata ng mga aklat na hindi kasama sa Hebreyong Biblia. Gaya ng unang Enoch o ng Tipan ni Moses, mahalagang tandaan na ang kulturang Hudyo sa panahong ito ay babad sa mga libro na may kinalaman sa relihiyon. Si Jesus at ang kanyang pamilya, pati na rin ang lahat ng mga naunang Kristiyanong Hudyo, ay lumaki na binabasa ang Hebreyong Biblia, kasama ang maraming mga libro na batay sa inspirasyon ng mga banal na kasulatan. Siyempre, alam natin na may mga pagtatalo noong unang panahon pa kung ituturing na kasulatan ang mga librong ito o hindi. Pero kahit ano pa, mahalaga rin ang mga ito.
Hindi kailangang nasa Biblia ang isang aklat para magpahayag ng mahalagang mensahe sa bayan ng Diyos. Kaya maraming mga kasulatan ang mga Hudyo mula sa mga panahong ito. Kilala sila ngayon bilang mga koleksyon ng Apokripa na tinatawag ding Deuterocanon. Kasama pa dyan ang Pseudepigrapha. Ang lahat ng ito ay iningatan at binabasa sa mga pamayanang Hudyo at Kristiyano, at talagang ginagalang ang mga ito. Hindi ibig sabihin na kasama sila sa unang disenyo ng Hebreong Biblia, pero bahagi ang mga ito ng biblikal na tradisyon. Kaya dahil kilala ni Juda ang mga bumabasa ng sulat, at alam niyang mahalaga sa kanila ang sinabi sa unang Enoch, ginamit niya ang talatang ito para iparating ang kanyang mensahe. Dahil sa kabutihan ng Diyos, sa tulong ni Jesus, kailangan ang buong buhay na pagsunod, hindi lang basta sasang-ayon sa isip. Makikita ninyo na hindi nakatuon ang puna ni Juda sa katuruan ng mga guro, kundi sa kanilang mahalay na paraan ng pamumuhay na bumabalewala kay Jesus. Kaya ginamit dito ni Juda ang unang sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, "Kung talagang minamahal ninyo ako, sundin niyo ang mga turo ko." Para sa mga Kristiyano, ang paraan ng iyong pamumuhay ang pinakamalinaw na katibayan kung talagang naniniwala ka. At yan ang tungkol sa sulat ni Juda.